A day in my life as a content creator at age of sixteen. Charis, trenta ka na huy.
Ang comment nga dito ni Sandra ay, maruya, pang merienda, budget meal lang yan. Ang ingay ng aso. So dahil nga favorite ko ang maruya o hot cake na sinasabi, gagawa tayo niyan dahil favorite ko yan, huy. Ingay naman ng manok. Gagawin natin yan, guys.
Pero bago nga tayo gumawa ng hotcake, aayusin ko nga muna itong labahan ko. Diyos ko, nakikita ko pa lang itong labahan na to, naiiyak na talaga ako. Inagahan ko nga talaga ang gising ko para dito dahil grabe naman ang labahan na to, isang bundok na. Pwede ko na talagang itapon to sa kanal. Charis. Ang paglalaba nga ay isa sa pinakamabigat na gawain sa loob ng bahay. Kaya saludo ako sa mga nanay na araw-araw naglalaba dahil hinding-hindi nauubos yung mga labahan na yan. At nung matapos na nga kaming maglaba, gagawa na nga kami ng hotcake ni Papa Plates. Bumili nga lang ako ng harina, peanut butter. Hala hindi, margarine yon. At lalagyan nga rin ni Papa Plates ng kape, sinigang mix, sibuyas, bawang. Ay loko, bakit kasama yung ano na yan, hindi yan kasama. At nakalimutan nga namin yung itlog kaya pinaluwa ko na kay Papa Plates. Nalunok niya ata kanina. Etong kalahating kilo nga na harina ay hindi nga namin ilalahat. Baka nga sobrang dami na kapag umalsa. Sabi ko nga kay Papa Plates, ilagay na nga yung itlog. Bigla na lang siyang nagginanyan. Dok, gising na siya, itali nyo na ulit, baka makagat pa ako nito. May rabies pa naman to. Pinalagyan ko na nga rin ng tubig sa kanya. Hindi ko nga alam kung tama ba tong ginagawa namin o talagang malakas lang yung tama namin. Basta ang alam ko, hiwalay na kayo ng jowa mo kasi nakita ka niya, binibilang mo yung laman ng Magic Sarap. Charis. Nilagyan niya na nga rin ng pulbo. Hala hindi, baking powder yun. At nilagyan na rin niya ng pampahilab. Charis, pampaalsa kasi yun. At syempre yung food color, sabi ko nga next time baka pwedeng kulay green naman yung gamitin namin. Charis. Parang tanga nga dito si Papa Plates kasi nagkulang yung tubig, tapos sumobra yung tubig, tapos nilagyan niya ng harina, tapos sumobra yung harina, dinagdagan niya ng tubig. Parang ayaw ko nang magluto ng hotcake na to, siguro gawin ko na lang tong kaldereta. Charis. Nirest na nga namin niya ng two hours pero hindi nga siya umalsa. Hindi ko nga alam kung anong kulang. Siguro utak te. Wala kayo nun eh. Eto na nga yung finished product. Kahit nga epic yung kinalabasan ay kain ng kain pa din itong bata na to. Favorite nga nila yan, lalo na nga itong bunso kong anak. Eto talaga yung sikat na merienda dati. Nabibili mo nga lang ng tres. Ngayon ay hindi ko alam kung may tag tres pa ba na ganito sa sobrang mahal ng bilihin. Dati nga pala ay nagtinda yung biyanan ko ng ganito. Ewan ko ba bakit di kami natuto ni Papa Plates magtimpla ng hotcake. Ang alam nga lang namin noon ay kainin yung paninda ng mama niya.
Bukod nga pala sa nilalagyan na namin ng margarine at asukal, nilalagyan pa namin ng condense sa ibabaw, kaya talagang overloaded sa diabetes. Charis. Eto na nga yung bagong version ng hotcake ngayon, yung may condense sa ibabaw. Pero hindi naman kami buwan-buwan gumagawa ng ganito. Siguro sa isang taon, dalawang beses lang kami gumagawa. At dahil nandito nga yung mga tropa namin, pinakain na nga rin namin at talagang literal na pinakain dahil sinubuan pa nga ni Papa Plates. Ganyan nga siya kasweet sa mga tropa, sa akin lang hindi. Tignan nyo, mas inuna pa talaga yung mga tropa kaysa sa akin. At ako naman nga ang uubos ng mga tira-tira nila. Habang ini-edit ko nga to, nagugutom ako na para bang gusto ko ulit gumawa ng ganito. Mag-comment nga kayo kung ano ang next na lulutuin natin. Basta yung budget meal lang ha, hindi pa tayo mayaman hoy. Kinagabihan nga ay dinala ko naman sila dito sa barbershop malapit sa amin. Sa may overpass nga lang to. Tatlo na nga silang pinagupitan ko dahil a-attend nga rin kami sa birthday. Tapos si Papa Plates nga ay may photoshoot pa. Nang mga oras nga na yan ay nagwawala na tong bunso kong anak. Kaya hanggang dito na lang muna. Bye bye, love you.